Pangulo na isa lang na po namin ipakita ang datos ng ating accomplishments sa panahon po ng ating Pangulo sa ating anti-drug operations. Ang ating, ating drug operations, ito po ay ating comparison po sa panahon po ng nakarang administrasyon at po sa panahon ng ating mahal na Pangulo Bong Don Marcos. Ito po ay comparison okay. na nandaling po ang sasunit po ng isang digo na po na ang period na July 16, 2016 up to May 17, 2019 ang nakuha po na halaga ng lahat po ng, uh, ng, separation drogan ay 14.3 billion plus. At kung ipukumpara po natin ito sa same period na po ng July 2022 up to May 2025 na may kabuhuhan po na 43.8 billion plus. So ang difference po makikita natin kung gano'n po ka-effective natin pong anti-drug operation sa tanong po ng ating mahal at ng Lugong Marcos sa kung saan ay pagkakaliwa po na mahigit. Ang difference po natin ay 29.4 billion plus po.